Ay, laot na kami, mga kanter. Ang ulan. Kasama natin si Pring Andy, tapos si Majison. Dito lang kami sa tapat ng barangay, sa laot. No. Hindi makita yung tapat, malakas ang ulan. No. Titingnan lang yung kung may dumawi na espada. Nasa laot pa kasi yung espada. Mahina pa yung papahuli dun sa harap. Meron na. Ito, meron agad, mga kanter. Tatlo agad.
So dito pala mga kanter ay pangalawang balik na nila to. So may naiuwi na silang isda kanina. Kaya ito sa pangalawang balik ay sumama ko.
<laughs> Lamig.
Pinasama ko ng kumpare ko, si Pading Andy. So yung huli pala nila kanina ay nasa 8 kilos, malalaking espada. Tapos may mga sapsap din. Tapos isang ubod o isang L, isang uri ng L mga kanter. Yung sa buhanginan, yung kulay brown na L.
Mga sapsap na, mga kanter.
Nasa 1 kilo at kalahati. Yung isang L, malaki na rin. So dito pala yung pangalawang balik. So na-timing natin, mahina, wala pang dumawi na espada. So ito lang muna yung medyo maliliit na mga sapsap ang dumawi. Pero ayos lang to. Masarap din to sa paksiw.
<laughs> Pero may dulce. <laughs> Wala pang dawi ng espada, mga kanter. Limasag.
Oh, nahulog. Yun na. Nahulog pa.
So dito pala mga kanter ay ang kung makikita nyo, ang ginagawa nila ay suysoy na tinatawag dito sa amin. Kung ang ibig sabihin ay tinitingnan lang yung lambat kung may dawi na, saka tinatanggal tapos balik ulit sa ilalim.
Kanina pa.
So ang inaaryahan pala dito ay nasa 14 na dipa o hanggang 16 na dipa lang to mga kanter. Malapit lang to sa amin. Sarap lang to. So sa pag-area pala nito ay talagang dapat may palatandaan din. So titingnan sa mga bundok. Kasi sa mga paligid nito ay may mga bato rin. So yan nga, may dumawi na, isang espada lang yung nakita natin. So balik tayo dun sa palatandaan. So yun pala ang palatandaan. Tinatawag dito na mustra mga kanter. Yan sa mga bundok na yan. Diyan sila tumitingin so, bago mag-arya ng lambat. So kapag nagkamali ka dito sa pag-arya, talagang siguradong punit o may posibilidad pang di mo na makuha yung lambat o maputol pa yung lambat mga kanter.
Dito meron.
So kaya dapat ay may mustra na tinatawag dito sa amin. Kasi malalaki yung mga bato sa ilalim. Yung ragit na tinatawag, yung talagang mga solid na bato, hindi yung mga corals. So ito palang ginagawa namin ay tinatawag na aldaw. O ginagawa lang to dito sa amin kapag yun nga araw.
Kunin na namin yung buntot.
At pag may sampa lang yung ano, yung isdang espada o yung mga tamaon na tinatawag dito sa amin, o kaya sapsap, yung mga torsilyo na isang uri rin ng barakuda, kauri nila. Yung yellow yung buntot, torsilyo o titso na tinatawag dito sa amin. So kadalasan palang inarya to sa talagang pinakalaot na, nasa 30 to 60 na di pa. So medyo mababa lang yung lambat, pero doon nila yun talagang inarya kadalasan sa pinakalaot na mga kanter.
Wala doon, kanina pa doon malaot. Nandito lang malapit sa bato.
So sanay na sanay pala mga tao dito sa laot
Meron doon, oh. Lakad.
sa pag-arya ng ganito. So sa susunod na video baka siguro makasama tayo at ipapakita natin kung paano ang proseso nila sa pag-arya nito. So matagal-tagal na rin pala nang nakasama tayo sa ganitong hanap buhay. Halos ng 2019 pa kami ni nila Kanter Albert. Tatlo kami sa isang bangka, sama-sama kami.
Ito, meron din.
Halos isang taon din kaming ganitong ginagawa nang nag-pandemic.
Kinain na ng alimasag.
Ito yung naging libangan namin. O ito rin yung naging hanap buhay namin nila Kanter Albert nang nag-pandemic kasi di talaga makalabas.
Meron na naman.
<laughs>
So sa pag-area pala nito doon sa laot, talagang mahirap din mga kanter.
Lambat din sa kabila.
Talagang dapat sanay na sanay ka at alam na alam mo kung saan yung mga parte ng mga bato kahit malalim o mustra ba na tinatawag dito sa amin.
Meron dito mga kanter. <laughs>
Kagaya ng sinasabi ko, kapag nagkamali ka sa pag-area nito, talagang pag dun sa pinakamalalim ay di mo na talaga makukuha ang lambat mo. Talagang putol yan.
Oh, ganda na.
So kadalasan pala sa pag-aari nito mga kanter ay ang alis nila dun sa tapat namin ay talagang alas 3 ng madaling araw. So dahan-dahan lang yan papunta sa laot.
Meron sana. Meron sana mga kanter. Sige ng lambat.
So depende kasi sa target mo na area kung saan ka mag-area.
Tuhod.
Depende rin sa layo.
Takas.
Kaya pwede ka magdahan-dahan o pwede rin sa media o kalahati lang yung andar ng makina. So inaarya pala to ng madaling araw. Siguro bago magputok ang liwanag, inaarya na to mga kanter. Depende kung may mga grupo ng tulingan. O tinatawag dito sa amin na turingan, yung isang uri ng tuna. So pag ganun pala nalabas ang tulingan mga kanter, ay ang dapat ang pag-area nito ay pasakmit. So ang pasakmit pala na tinatawag dito sa amin ay yung talagang mabilis yung makina o walang tira sa makina.
Meron na naman.
Talagang sobrang bilis. So ingatan din pala sa pag-area nito, lalo kung ikaw ang maghuhulog. Dahil may posibilidad na talagang madisgrasya ka rin pag gano'n na pag-area. Kaya dapat mag-ingat ka rin sa paghawak sa lambat. Dahil talagang sobrang bilis ng andar ng makina nun. So balik tayo dito mga kanter sa huli natin ito.
Wasak na. Nakain ng limasag.
May alimasag tayong nahuli, tapos isang kitang.
Doon yung madami.
So kung mapapansin nyo, ganyan yung pagbatak ng lambat dito sa amin.
Kabila. Oh, dami na. Hindi kita makita. Namumuti yung lambat nila, oh.
Kasi dyan yung mas mabisa.
Nandun malapit sa batuan yung ano.
Yung kadalasan sa nakikita namin sa ibang naglalaot din ay nasa loob ng ng bangka sila humihila.
Pada.
So dito ganyan, dapat nakatayo doon sa unahan. So para balance yung ano mo, tsaka para hindi masakit sa baywang.
May na dito sa napagarian.
Yan yung tamang pagbatak dito sa amin. Pero maganda rin tong exercise lalo sa umaga. Kasi talagang lahat ng parte ng katawan mo ay gumagalaw.
Isa-isa lang yung dawi.
Talagang kahit maliit ang katawan mo, yung lakas mo sigurado dito.
Hindi na. Ah, hindi mabaga.
Lalong lalo na kung nandun kayo sa pinakalaot talaga, na halos 30 to 60 na di pa ang pinag-ariya ng lambat.
Ano, namungot.
Talagang sobrang bigat nun. Lalo pa kung inabot kayo ng sulog o yung current na tinatawag dito sa amin.
Dami dun sa kabila, oh. Sigaw ng sigaw.
Pag inabot kayo ng pasalubong na current, talagang sobrang bigat nun. Yun din yung iniiwasan dito sa amin.
Na hindi dapat mag-arya nang hindi tinitingnan kung saan papunta ang agos. Talagang mahihirapan kayo sa pagbatak nito pag dun sa pinakalaot. So pag dito pala ay talagang magyan lang yan sa pagbatak niyan kasi halos mababaw lang. Nasa 14 to 16 na di pa lang itong pinaghulugan ng lambat.
Dito kami sa kabilang buya. Kulugan. Dit na pisi na. <laughs> Pingkit mo ang nylon na. Dito na sa kabila mga kanter, oh. Iyo. Pero sarayot yung iba. Dito naman kami sa kabila mga kanter.
Kuya!
Buti pa dito meron.
Kuya, hindi na.
Yung trade nyo. Meron pa mga kanter.
Pagkugsod din kagliliog.
Brago pa. Buhay pa.
Mana?
Amot na naman oh. <laughs> Doon naman yung isang naglalambat, mga kanter. Oh, dami rin.
Hindi na ito mapulo.
Ah, laki.
Balanban talaga maranlang ay. Ano? Pero may langkoy lugod.
Nasa laot pa. Yun yung marami, sigaw ng sigaw, mga kanter, oh. Ano man an? Nakula baga. Kabangan. Ay, marag-o pa ngani.
Hindi ako pag sa
Ano? Mga bagong dawi. Espada, buhay pa. Among ko to.
Agaw, palangkoy na na eh. Iwala tado niya rin.
Isa-isa lang yung dawi.
Bilog-bilog lang ito lang koy. Lalo niya nito, pero kumot man.
Uwi na kami mga kanter. Iniwan pa namin yung lambat ng iba. Yung iba, kinuha na namin. Ito yung unang huli sa unang batak ng lambat. So yun mga kanter, so pasensya na kayo at gabi na tayo nakapag outro kasi may mga inisikaso tayo at di na rin natin naipakita yung pagtimbang. So lahat-lahat pala ng huli nila ay nasa mga rin ng 15 kilos lahat. So sa pangatlong balik nila hindi na tayo sumama. So yun lang. So shoutout muna tayo mga kanter. So shoutout pala kay Waray Puro TV. Yun, shoutout po at pa-support na din mga kanter. Nagsisimula pa lang. So shoutout na rin kay Nora Luisaga Mercado, Robert Mercado, Lani Luisaga Mercado, Raymond Luisaga Mercado, Lali Luisaga Mercado, Noy Luisaga Mercado, John Michael Mercado. So yun, shoutout po sa family Mercado. Shoutout na rin kay John Carl Arino, John Joel San Juan, Gary Sancha, Johnny Mercado, Aljon San Antonio Sagrado, Sir Rick Ortil, Paul Hermosura, Christian Sancha. So yun, shoutout po mga kanter. So shoutout na rin natin yung mga kapwa natin vlogger. Unang-una kay Bicol Ako Vlog, yun, shoutout idol.
At sa magkapatid na sina Rinan Fishing Adventure at Rapis Fishing. So yun, shoutout po mga idol. Maraming salamat po sa pag-shoutout lagi ng channel namin. So shoutout na rin kay Udot TV Motovlog, Boy Glenn TV, Mandragat Brothers. So yun, pa-shoutout din, pa-support din po ng channel nila, nagsisimula pa lang. Shoutout na rin kay Jumalig Mix Hunter, Nicolanong Canadian, Nubi Arevalo, Biyahe ni Agi, RM Sindong Mix Vlog, Romeo Turbila, Bruchi TV. Yun, shoutout po sa inyo lahat mga hunter. So yun lang mga hunter. So maraming salamat sa mga solid supporters at solid viewers na lagi nanonood. So lalong lalo po sa hindi nag-skip ng ads. So maraming salamat po. Malaking tulong yun para sa amin kahit paunti-unti. So kung bago pa lang na channel namin, huwag mong kalimutang i-like at mag-subscribe na rin. At pakipindot na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload namin. So yun lang mga hunter, maraming salamat at God bless po. Ingat po kayo palagi.